nagyabang ka pa na there are 5,500 uh, projects. Pero, ha? sabi ng Diyos, yariin na natin ito, kumad na ito. Ha? at uh, paulanin natin. Oh. Tapos, Oh. Si ikaw na mismo na sabi, ay, naanod sa baha, naanod. O. Oh. Pero pinindahan mo pa rin yung 2025 budget na magbala dala na karami-raming pondo ng uh, ah uh, control funds So, sino ba ang culprit? Sino ba ang number one na mastermind ito lahat ng mga pera na nilustay sa baha, nilustay sa mga infrastructure na walang katorya-torya, mga ghost projects? Ikaw lang, Marcos Jr., ang may kakinalaman yan sa lahat. Kung hindi mo pinalmahan yung General Appropriations at may pera bang malabas? Pero so, paring ele, ano mo sabi nyo? Kasi ang um, General Appropriations Act, ah, yan eh. Oh. Sino ba bibirma para maging batas? Siya. Oo. Oh. Pero kung presidente ka, lahat ng presidente, maski si President Trump, nag-aaral sa budget, pero